Bakit ako, Panginoon? Marahil ito'y madalas mong itanong. Napansin mo ba ang mga pagkakataon sa iyong buhay na tila ginugulo ng Diyos ang iyong pang-araw-araw na gawain? Yung mga sandaling nagtatanong ka, ano bang espesyal sa akin? Bakit naiiba ang mga pangyayari? Kadalasan, hindi agad natin nakikita ang mga sagot, ngunit alam mo ba? Marahil ito na ang imbitasyon ng Diyos na gamitin ka niya para sa isang mahalagang misyon. Ngayon, bago mo isipin na hindi ka nararapat, pag-isipan mo ito. Ang Diyos ay gumagamit ng mga karaniwang tao para sa mga hindi pangkaraniwang gawain. Tingnan mo si Jonah, dating takot at tumakas mula sa tawag ng Diyos, ngunit naging instrumento sa pagbabalik loob ng Nineveh. Si Esther, isang simpleng babae mula sa mga bihag ng Israel, ngunit ginamit para iligtas ang kanyang bayan mula sa panganib. At tingnan mo rin si Paul, dati isang taga-usig ng mga Kristiyano, ngunit naging isa sa pinakadakilang apostol na nagpalaganap ng Ebanghelyo. Sa mga mata ng mundo, maaari kang maging ordinaryo, ngunit sa mata ng Diyos, ikaw ay may espesyal na parte sa kanyang dakilang plano. Huwag kang magulat kung may mga kakaibang nangyayari sa iyong buhay ngayon. Ang mga pagsubok, mga pagbabago ng direksyon, at maging ang mga pagkabigo na iyong nararanasan ay hindi mga aksidente. Ito ang paraan ng Diyos upang ihanda ka. Oo, maaaring hindi mo pa lubos na naiintindihan sa ngayon, ngunit lahat ng ito ay bahagi ng kanyang mas malaking plano. Kaya huwag mong balewalain ang nararamdaman mong tawag sa iyong puso. Kapatid, narito ka ngayon dahil may katanungan kang nais masagot. Paano ko malalaman kung ako nga ay tinatawag ng Diyos para sa isang dakilang layunin? Kaya manatili ka hanggang sa dulo ng ating pag-uusap. Ngayong gabi, tatalakayin natin ang pitong malinaw na palatandaan na nais kang gamitin ng Diyos. At baka ikaw na nga ang isa sa mga taong itinakda niya upang magdala ng malaking pagbabago sa mundo. Handa ka na bang tuklasin ang plano niya para sa iyong buhay? Hindi ka naririto sa mundong ito ng aksidente. Ang bawat salita na iyong maririnig ngayon ay maaaring maging susi sa pag-unawa sa iyong tunay na misyon. Kaya buksan mo ang iyong puso at hayaan mong gabayan ka ng Diyos. Simulan na natin ang pagtuklas.
Sign number one. Hindi ka mapalagay sa pangkaraniwan. Naalala mo ba si Moises sa disyerto? Isang ordinaryong araw lang yon para sa kanya, nag-aalaga ng mga tupa, malayo sa ingay ng mundo. Pero may kakaibang nangyari. Isang nagliliyab na punong kahoy na hindi nasusunog. Tinawag siya ng Diyos sa hindi pangkaraniwang paraan at ang kanyang payak na buhay ay biglang nagbago magpakailanman. Ngayon, isipin mo ang sarili mo. May nararamdaman ka bang kaguluhan sa puso mo? Parang hindi ka na kontento sa karaniwang takbo ng buhay? Kung oo, baka ito na ang burning bush moment mo. Maaaring wala kang nakikitang nagliliyab na puno. Pero paano kung ang pagkabagabag mo ang ginagamit ng Diyos para gisingin ka? Bakit parang hindi ka mapalagay? Kapag nararamdaman mo na tila may kulang, yung hindi ka masaya sa dating mga bagay na dati kinatutuwa mo, hindi ba't nakakapagtaka? Ang trabaho, mga pangarap, o maging ang mga relasyon na dati sapat na para sa iyo, ngayon ay tila nawalan na ng saysay. Baka iniisip mo, may mali ba sa akin? Pero hindi, kapatid. Madalas, ginagamit ng Diyos ang pagkabagabag na iyan upang dalhin ka sa bagong direksyon. Tandaan si Moises, kinailangan niyang alisin ang sarili mula sa ginhawa ng Midian para maharap ang mas malaking tawag ng Diyos sa kanyang buhay. Paano kung ang nararamdaman mong pagkadismaya ay isa palang paanyaya mula sa Diyos? Ito ang tanong, sasagutin mo ba ang tawag? Kagaya ni Moises, maaari mong tanungin ang Diyos, bakit ako? Hindi ba sapat ang buhay ko ngayon? Pero alam mo, ang hindi mapalagay na puso ay madalas na senyales na ang Diyos ay nagpapakilos sa buhay mo. Pinapalayo ka niya sa pangkaraniwan dahil nais niyang dalhin ka sa dakila. Ang tunay na tanong ay ito, handa ka bang tumayo, umalis sa iyong comfort zone at magtiwala sa plano ng Diyos? Baka ang nararamdaman mong hindi mapakali ngayon ang unang hakbang tungo sa isang mas makabuluhang layunin. Ano ang gagawin mo sa paanyayang ito? Sign number two, ikaw ay nakakaranas ng malalim na pagsubok. Bakit ako, Lord? Natanong mo na ba ito sa gitna ng iyong pinakamahihirap na pagsubok? Maaaring nagkakandarapa ka sa mga problema, finances, relasyon, kalusugan, o mga bagay na tila wala kang kontrol. Parang hindi natatapos ang hamon at sa bawat gising mo, isang bagong pagsubok na naman ang humaharap. Pero alam mo ba, ang mga taong pinili ng Diyos para sa mas mataas na layunin ay madalas na dumaraan sa pagsubok na nagpapanday.
Tandaan si Joseph sa Genesis, itinapon sa balon, ipinagbili bilang alipin at ikinulong dahil sa isang kasinungalingan. Pero sa bawat sugat ng kanyang kwento, inihahanda siya ng Diyos upang maging tagapagligtas ng maraming tao. Pero bakit ganito kasakit? Isipin mo ang proseso ng pagpapanday ng bakal. Upang ito'y maging matibay at handa sa mahihirap na hamon, kailangang dumaan ito sa matinding init at pukpok ng martilyo. Ganito rin ang ginagawa ng Diyos sa buhay mo. Ang mga pagsubok na pinagdadaanan mo ngayon ay hindi parusa, iyan ay training ground. Ang sakit ng pagkawala, ang bigat ng pagkabigo, o ang tila walang katapusang paghihintay ay bahagi ng plano ng Diyos upang patatagin ka. Ang Santiago one two three ay nagsasabi na ang pagsubok sa ating pananampalataya ay nagdudulot ng pagtitiis. At ang pagtitiis na iyon ang maghahanda sa iyo sa layunin ng Diyos. Nararamdaman mo ba ang sinasabi niya sa iyo sa gitna ng bagyo? Ito ang hamon, pagtitiwala o pagreklamo. Maaari mong tanungin ang Diyos, paano ko malalagpasan ang lahat ng ito? Pero ang mas tamang tanong ay, Lord, ano ang itinuturo mo sa akin sa gitna ng pagsubok na ito? Kagaya ni Joseph, hindi mo maaaring makita ngayon ang kabuuan ng plano, pero ang bawat hamon ay may layunin. Kapag oras na, makikita mo ang bunga ng bawat luha at sakripisyo. Kapag nahaharap ka sa pagsubok, huwag mong kalimutang tanungin ang iyong sarili. Ang paghihirap bang ito ay nagpapalapit sa akin sa Diyos o iniiwas ako sa Kanya? Kung ito'y nagpapalapit sa Kanya, tandaan mo, nasa tamang direksyon ka. Ang layunin ng Diyos ay laging mas malaki kaysa sa sakit na nararanasan mo ngayon. Tanda number three. Madalas kang magkaroon ng malalalim na panaginip o pangitain. Naranasan mo na bang magkaroon ng isang panaginip na hindi mo malimutan? Isang panaginip na napakalinaw at tila ba nakaukit ang mensahe nito sa iyong puso. Tulad ni Daniel sa aklat ng Daniel, maaaring nagsasalita ang Diyos sa iyo sa pamamagitan ng mga panaginip. Naalala mo ba si Daniel? Sa kabila ng pagiging bihag sa isang banyagang lupain, binigyan siya ng Diyos ng mga panaginip, mga pangitain na nagsiwalat ng mga mahahalagang kaganapan sa hinaharap.
Kahit hindi agad naunawaan ng kanyang mga kasamahan at ng mga pinuno ang mga ito, ang mga panaginip ni Daniel ay nagsilbing susi sa mas malawak at makapangyarihang plano ng Diyos para sa kanya. Ikaw man, maaaring nakakakita ng mga panaginip o pangitain na nagpapahiwatig ng isang malalim na layunin para sa iyong hinaharap. Ngunit paano mo malalaman kung ang mga ito ay galing sa Diyos? Hindi lahat ng panaginip ay mahalaga, ngunit ang mga panaginip na nagmumula sa Diyos ay natatangi. Karaniwan, ito'y malinaw, makabuluhan, at nagiiwan ng malalim na impresyon sa iyong puso. Hindi mo ito madaling makakalimutan kahit pa magising ka. Iyong tulong, maaaring ito'y tungkol sa isang tao na nangangailangan ng iyong tulong, isang misyon na kailangang gampanan, o isang pagbabago na hinihiling ng Diyos sa iyong buhay. Tulad ni Daniel, maaaring hindi mo agad maunawaan ang kabuuan ng mensahe. Maaari mong itanong sa Diyos, "Panginoon, ano po ang ibig sabihin nito? Bakit po ito nangyayari sa akin?" Ngunit tandaan, kadalasan, ang mga panaginip na ito ay nagtataglay ng mga pahiwatig ng isang mas malaki at mas dakilang plano sa hinaharap. Ano ang gagawin mo sa panaginip na iyon? Ang panaginip ay hindi nagtatapos sa sandaling magising ka. Ito ang simula ng iyong pakikipag-usap sa Diyos. Kailangan mong magtiwala at humingi ng karunungan sa Kanya upang maintindihan ito. Tulad ni Daniel, hindi agad naganap ang kanyang mga pangitain. Dumaan siya sa matinding pagsubok bago niya nasaksihan ang katuparan ng mga ito. Paano kung ang panaginip na nasa puso mo ngayon ay magiging susi para sa iba? Handa ka bang maghintay at maniwala na ito'y tutuparin ng Diyos sa tamang panahon? Tandaan, ang mga panaginip at pangitain mula sa Diyos ay hindi lamang para sa iyo. Ito ay para sa kanyang layunin, para sa kanyang kaluwalhatian at para sa ikabubuti ng iba. Kapatid, anong gagawin mo sa mensaheng inihahatid niya sa pamamagitan ng iyong panaginip? Sign number four. May malalim kang pagnanais na maglingkod. Nararamdaman mo ba ang matinding kagustuhan na makatulong sa iba? Isang damdamin na hindi mo maipaliwanag, pero malinaw at malalim, parang sinasabi sa iyo ng puso mo na may dapat kang gawin para sa kapwa mo. Baka nagtataka ka, bakit ko gustong tumulong kahit hindi ko naman responsibilidad? Bakit tila may puwersa sa puso ko na nagtutulak na maglingkod?
Kapatid, hindi ito simpleng damdamin lang. Maaaring ito na ang tawag ng Diyos. Katulad ni Nehemias sa Lumang Tipan, nagkaroon siya ng hindi mapigilang pagnanais na tulungan ang kanyang mga kababayan at muling itayo ang pader ng Jerusalem. Hindi siya isang propeta o isang hari, siya ay isang tagapagbigay ng alak sa hari, ngunit binigyan siya ng Diyos ng puso upang maglingkod sa iba. Ngunit paano mo malalaman na ito'y galing sa Diyos? Ang pagnanais na maglingkod mula sa Diyos ay kakaiba dahil ito'y mas malaki kaysa sa sarili mong layunin. Hindi ito tungkol sa kapalit o papuri, kundi tungkol sa paggawa ng mabuti dahil alam mong ito ang tama. Maaaring may pagkakataon na nakakaramdam ka ng kaba, pagdududa o iniisip mong, sino ba ako para gumawa ng ganito? Pero tandaan mo ang sinabi ni Jesus sa Mateo twenty verse twenty-six. Ang sino mang nais maging dakila sa inyo ay dapat maging lingkod ng lahat. Ang pagkahilig mong maglingkod ay palatandaan na ginagalaw ng Diyos ang puso mo. Maaari rin itong mangahulugan na inihahanda ka niya sa mas malaking gawain tulad ng pagiging ilaw at asin sa mundo. Mateo chapter five verse thirteen to fourteen. Anong gagawin mo sa damdaming ito? Narito ang tanong. Susundin mo ba ang pagkilos ng Espiritu Santo sa puso mo o babalewalain mo ito? Tandaan, hindi ka kailanman tatawagin ng Diyos sa isang bagay na hindi ka niya bibigyan ng kakayahan. Maaring magsimula ito sa maliliit na paraan, pagtulong sa nangangailangan, pagiging tagapayo ng kaibigan, o pagiging boluntaryo sa simbahan o komunidad. Katulad ni Nehemias, ang malalim mong pagnanais na maglingkod ay ang simula ng mas malaking misyon. Ang tanong ngayon ay, handa ka bang sumagot? Kapag nararamdaman mo ang ganitong pagkilos, huwag mong iwasan. Ito ang iyong pagkakataon na magdala ng pagbabago at maging pagpapala sa iba. Huwag kalimutan, ang paglilingkod na ginagawa mo ay hindi kailanman maliit sa mata ng Diyos. Sign number five. Madalas mong maramdaman ang presensya ng Diyos. Naalala mo ba ang mga sandaling parang napakalapit ng Diyos sa'yo? Yung kahit walang sinasabi ang ibang tao, nararamdaman mo na parang yakap ka ng Panginoon? Maaaring sa gitna ng katahimikan, isang pag-iyak sa panalangin, o habang nagbabasa ng salita ng Diyos, naramdaman mo ang kanyang pagmamahal na tila sumasaklaw sa buong pagkatao mo. Ganyan ang nangyari kay Elijah sa Unang Hari nineteen verse eleven to thirteen. Matapos siyang makaranas ng matinding takot at kalungkutan, dumaan ang malakas na hangin, lindol at apoy, ngunit wala ang Diyos doon.
Ngunit sa gitna ng katahimikan, dumating ang isang banayad na tinig. Doon niya naramdaman ang presensya ng Diyos. Ganyan ang ginagawa ng Diyos kapag tinuturo niya na siya ay malapit kahit pa hindi mo siya nakikita. Ano ang ibig sabihin ng nararamdaman mong ito? Kapag madalas mong nararamdaman ang presensya ng Diyos, hindi ito aksidente. Ang presensya ng Diyos ay hindi lamang damdamin. Ito ay isang malinaw na pahiwatig na binubuksan niya ang iyong puso at ginagabayan ka upang maging mas sensitibo sa kanyang boses. Maaring ito ay habang nag-iisa ka at biglang nagiging malinaw ang mga bagay na dati mong hindi maintindihan. O habang nagdadasal, napupuno ang puso mo ng kapayapaan at katiyakan kahit nasa gitna ka ng pagsubok. Ang ganitong mga karanasan ay palatandaan na binubuo ng Diyos ang tiwala mo sa Kanya. Maaaring sinasabi niya, "Anak, narito ako. Huwag kang matakot." Ngunit paano mo tutugunan ang presensya niya? Sa halip na pagdudahan ang nararamdaman mo, hayaan mong palakasin nito ang pananampalataya mo. Alalahanin ang sinabi ni Jesus sa Juan ten verse twenty-seven. "Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin." Ang presensya ng Diyos ay hindi lamang nagbibigay katiyakan, ito rin ay paanyaya. Tinuturuan ka ng Diyos na maging mas bukas sa kanyang direksyon at plano. Kapag nararamdaman mo ang kanyang presensya, itanong mo, "Lord, ano ang nais mong sabihin sa akin?" Tandaan, ang mga sandaling ito ay bihirang biyaya. Ang Diyos ay hindi lumalapit upang magparinig lamang. Lumalapit siya upang baguhin, gabayan, at bigyan ka ng lakas para sa misyon na inilaan niya para sa iyo. Huwag mong palampasin ang mga pagkakataong ito. Yakapin mo ang presensya niya at magtiwala na siya ang gumagawa sa buhay mo. Sign number six. Ikaw ay madalas magtaka sa mga himala sa iyong buhay. Napansin mo na ba ang mga coincidence sa buhay mo na parang hindi lang talaga aksidente? Halimbawa, may isang pagkakataon na akala mo'y wala ka ng pag-asa, pero biglang may dumating na tulong mula sa hindi mo inaasahang lugar. O kaya naman, may dasal kang matagal nang itinataas at nung akala mo'y hindi ito sasagutin, bigla itong natupad sa perpektong panahon. Ang mga ganitong pangyayari ay hindi swerte o tsamba. Ang mga ito ay himala, mga palatandaan na ang Diyos ay tahimik na gumagawa sa likod ng eksena upang ipakita sa iyo na siya ang may kontrol sa lahat. Pero bakit may mga himala sa buhay mo? Ang mga himala ay hindi lang para sa kaginhawahan mo, ito'y para ipakita na may layunin ang Diyos na nais niyang ipatupad sa iyo.
Tandaan ang kwento ni Esther sa Lumang Tipan. Sa simula, parang napakaraming coincidence sa kanyang buhay. Siya'y naging reyna ng Persya, kahit isang ordinaryong babae lamang siya. Ngunit ang totoo, ang bawat detalye sa buhay niya, mula sa kanyang pagkatao hanggang sa posisyon niya bilang reyna, ay inihanda ng Diyos upang mailigtas ang kanyang bayan. Sa parehong paraan, kapag nakikita mo ang kamay ng Diyos na gumagalaw sa buhay mo, maaaring sinasabi niya, "May layunin ako para sa iyo. Sundan mo ako at magtiwala sa plano ko." Paano ka tutugon sa mga himala? Ang mga himala ay hindi simpleng magaganap lang para maipakita ang kapangyarihan ng Diyos. Ito ay isang tawag para sa iyo na sumunod at magtiwala. Kapag napapansin mong ang mga pintuan ay biglang bumubukas, ang mga imposible ay nagiging posible, at ang mga problema ay nagkakaroon ng sagot, itanong mo, "Lord, anong nais mong ipagawa sa akin sa mga pagpapalang ito?" Ang mga himalang nakikita mo sa iyong buhay ay palatandaan na tinatahak mo ang tamang landas na inilaan ng Diyos. Pero huwag kang tumigil sa paghanga. Gamitin mo ang mga himalang ito bilang lakas upang maglingkod, magpatuloy at gawin ang layuning inilaan niya para sa iyo. Ang himala ay hindi lamang biyaya. Ito ay paanyaya na makiisa sa gawain ng Diyos sa mas malaking plano niya para sa mundo. Sign number seven. Ang iyong buhay ay nagiging inspirasyon sa iba. Naranasan mo na bang may taong nagsabi sa iyo, "Grabe, na-inspire ako sa kwento mo"? Parang hindi mo naman sinasadya, pero ang simpleng kwento ng iyong tagumpay, pananampalataya, o pagsubok na nalagpasan ay tila nagbibigay ng pag-asa sa iba. Ito ang klase ng buhay na hindi mo kailanman aakalain na may epekto, pero ginagamit ito ng Diyos upang magliwanag sa iba. Hindi ito aksidente. Sabi sa Mateo five verse sixteen, "Hayaan ninyong magliwanag ang inyong ilaw sa harapan ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit." Kapag ang buhay mo ay nagiging inspirasyon, ito'y tanda na ikaw ay isang ilaw sa kadiliman, isang patunay na ang Diyos ay kumikilos sa iyo at sa pamamagitan mo. Ngunit narito ang tanong, paano kung ang mga kilos mo ngayon ay may mas malalim na epekto kaysa iniisip mo? Hindi mo maaaring masukat kung gaano karaming buhay ang naaabot ng kwento mo, pero alam ng Diyos. Kapag may nakakita sa iyong pananampalataya, pagtitiyaga at pagmamahal sa gitna ng mga pagsubok, maaaring iniisip nila, kung siya nagawa niya, magagawa ko rin. Kung siya ay binuhay ng Diyos mula sa pagkakalugmok, baka kaya rin niya ako.
Ang bawat kilos, salita o kwento mo ay may kapangyarihang magdala ng liwanag sa mga taong nasa dilim. Pero tandaan mo, kapatid, hindi ito tungkol sa iyong kaluwalhatian. Ang bawat inspirasyong ibinibigay ng iyong buhay ay dapat na magturo sa Diyos bilang pinagmulan ng iyong kalakasan. Narito ang sukdulan. Handa ka bang yakapin ang tawag na ito? Ang Diyos ay may espesyal na plano para sa buhay mo at maaaring ito ang oras upang tumugon ka ng may buong pananampalataya. Huwag mong hayaan ang takot, pagdududa o pagkukulang ang pumigil sa iyo. Sa halip, alalahanin mo na sa bawat hakbang ng pagsunod mo, higit pang mga tao ang maaaring madala sa presensya ng Diyos. Sa Mateo five verse fourteen, sinabi ni Jesus, "Kayo ang ilaw ng sanlibutan." Ang ilaw na iyon ay nasa iyo. Ito ang hamon. Magiging ilaw ka ba para sa iba? Ang buhay mo ba ay magiging inspirasyon na magdadala ng kaluwalhatian sa Diyos? Huwag mo nang hintayin ang perfect time. Ang panahon ay ngayon. Tumugon ka sa tawag at hayaan mong ang buhay mo ay magliwanag para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Isipin mo ito. Ang lahat ng nangyayari sa buhay mo, ang mga kagalakan, kabiguan, pagsubok at tagumpay ay hindi kailanman aksidente. Hindi mo marahil naiintindihan ang lahat ngayon, pero bawat piraso ng puzzle ay bahagi ng mas malaking larawan na nilikha ng Diyos para sa iyo. Kung nakita mo ang sarili mo sa kahit isa sa mga palatandaang tinalakay natin, ito'y malinaw na paanyaya mula sa Diyos. Hindi mo kailangang maging perpekto o malaman ang lahat ng sagot. Ang kailangan lang ay ang simpleng "Oo, Lord," isang handang puso na magtiwala at sumunod sa Kanya. Katulad ng sinabi sa Jeremiah twenty-nine verse eleven, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, mga plano para sa ikabubuti ninyo at hindi sa ikasasama ninyo upang bigyan kayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. Ngunit narito ang mahalagang tanong, ano ang gagawin mo ngayon? Hindi sapat na malaman lamang ang mga palatandaan ng tawag ng Diyos. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula kapag tumugon ka sa Kanya. Marahil ay sinasabi mo sa sarili mo, hindi ako handa, o paano ko magagawa ito? Pero ang totoo, hindi kailanman ang pagiging handa mo ang mahalaga. Ang grasya ng Diyos ang naglalagay sa iyo kung saan Kanya tinatawag. Tandaan mo, ginamit ng Diyos si Moses kahit may kakulangan siya sa pananalita. Ginamit niya si Gideon kahit siya'y natatakot. Ginamit niya si Mary kahit siya'y isang dalaga lamang.
Ginagamit ng Diyos ang mga ordinaryong tao upang magawa ang mga ekstraordinaryong plano at iyon ang nais niyang gawin din sa buhay mo. Ang Diyos ay naghahanap ng mga taong handang maging liwanag sa isang mundong nangangailangan ng pag-asa. Kapatid, baka ikaw na ang sagot sa panalangin ng ibang tao. Ang bawat maliit mong hakbang ng pananampalataya ay may potensyal na magdala ng malaking pagbabago sa iba. Ang nararamdaman mong pagkilos sa puso mo ngayon ay hindi simpleng emosyon lang. Ito ay tawag mula sa Diyos na nagsasabing, "Halika anak, sumama ka sa plano ko. Magtiwala ka sa akin. Huwag mong hayaan na ang takot o pagdududa ang pumigil sa iyo. Sa halip, lumakad ka sa pananampalataya. May plano ang Diyos na mas malaki kaysa sa naiisip mo at ang bawat sandali ng iyong pagsunod ay isang pagkakataon upang magdala ng liwanag sa kadiliman. Kaya, handa ka bang humakbang sa layunin ng Diyos? Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng detalye. Maaring hindi mo makita ang kabuuan ng landas, pero ang kailangan lang ay ang tiwala na ang Diyos ang magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Sabi sa Kawikaan three verse five to six, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling pang-unawa. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong mga ginagawa at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ang hakbang ng pananampalataya ay hindi laging madali, pero ito ang pinakamakapangyarihang paraan upang makita mo ang pagkilos ng Diyos sa buhay mo. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, ito ang tanong na iiwan ko sa iyo. Ano ang gagawin mo sa tawag ng Diyos sa buhay mo? Hindi ka narito ng aksidente. Ang Diyos ang nagdala sa iyo sa puntong ito upang malaman mo na ikaw ay mahalaga, may layunin, at may misyon na dapat gampanan. Tumugon ka sa Kanya ngayon. Panalangin ko na ang bawat desisyon at hakbang mo ay magdala ng kaluwalhatian sa Diyos at ng liwanag sa mundo. Kapatid, ito ang iyong panahon. Huwag nang maghintay pa. Tumugon ka na ngayon at hayaang gamitin ka ng Diyos para sa kanyang dakilang layunin. Ang buhay mo ay hindi aksidente. Ito ay disenyo ng Diyos para sa isang makapangyarihang misyon. Kung nakita mo ang sarili mo sa isa o higit pa sa mga palatandaang ito, mag-comment ka sa ibaba at ibahagi ang iyong kwento. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas maraming ganitong content. Salamat sa panonood at pagpalain ka ng Diyos.